Napansin ng isang truck driver na lumabas galing sa isang madilim na lugar. Gayunpaman, napagdesisyonan niyang pasakayin ito sa minamaneho niyang truck at nang pasalamatan siya ng madre, ay labis na nagulat ang truck driver sa ginawa nito sa kanya. Nang gabi ngayon, ang mga bituin ay nagsisimula ng kuminang ng maliwanag sa kalangitan na nagpapakita ng isang napakagandang gabi. Habang ang lalaki namang si Watson, merong 35 taong gulang na nagmamaneho ng truck na kamakailan niya lamang sinimulan ang ganitong trabaho. Nakatingin lamang si Watson sa nagliliwanag na kalangitan habang siya ay nagmamaneho sa isang madesyertong lugar na kalsada patungo sa isang malayong syudad. Iyon rin ang kanyang unang pagpasada sa labas ng kanyang karaniwang ruta at ang nagbibigay ilaw sa kanyang daan ay ang maliwanag na buwan. Naging sobrang payapa ng kanyang paglalakbay dahil sa katahimikan at kapayapaan ng lugar. Habang nagmamaneho ay hindi maiwasang isipin ng truck driver ang kanyang asawa na buntis sa kanilang unang anak. Hays, kung nandito lang sana siya, sigurado akong magugustuhan niya ring pagmasdan tong napakagandang buwan. Naiisip ni Watson habang siya ay nakangiti. Ang pagbubuntis ng kanyang asawa ay talaga namang isang malaking sorpresa para sa kanila. Ngunit nagdulot din ito ng mga alalahanin, lalo na sa pinansyal na aspeto ng kanilang buhay. Kaya naman ang pagmamaneho niya ng truck na ito ay isang malaking tulong para sa kanya. Dahil ang kikitain niya dito ay makatutulong upang mabayaran ang mga gastusin sa ospital at para mapaghandaan na rin ang pagdating ng sanggol. Habang lumalalim ang gabi, sinimulan ni Watson na planuhin ang kinabukasan para sa kanyang pamilya. Siya ay nag-isip ng mga pangalan para sa bata. Nag-isip siya ng mga pangalang pambabae, kung babae lang naman ang kanyang magiging anak, dahil ito rin ang inaasahan niya. Bukod sa matagal niya na itong pangarap, ay siguradong ikatutuwa niya na magkaroon ng isa pang prinsesa sa kanyang buhay. Habang nakatitig sa buwan si Watson, naisip niya ang terminong Luna, kung saan isa din ito sa napakaraming pangalan ng buwan. Luna, siguradong magiging magandang pangalan yun sa magiging anak ko. Naiisip niya na nagsisilbing inspirasyon nga ang buwan sa kanyang paglalakbay. Ngunit sa gitna ng kanyang pag-iisip at mga plano, biglang nalipat ang atensyon ng driver ng truck dahil biglang lumabas sa dashboard ng kanyang sasakyan na ang kanyang gas ay malapit nang maubos. Ay naku, ba't ngayon pa ito nangyari? Pamomroblemang wika ni Watson. Napagtanto niya na kinulang siya sa gasolina na kinikailangan para sa kanyang mahabang biyahe. Naalala niya ang sinabi ng asawa niya bago siya umalis.
Ingat sa daan, mahal ha. Huwag kang papakampante, naintindihan mo? Subukan mo ring humanap ng matutulugan kung sakali para makapagpahinga ka. Huwag magmaneho ng pagod at laging siguraduhin na mayroon kang sapat na gasolina. Good luck sa'yo, mahal. Ito ang mga mabubuting salita ng asawa niyang babae sa kanya. Lagi nitong inaalala ang kaligtasan ng lalaki, lalo na ngayon na magkakaanak na sila. Kaya naman ngayon na paubos na ang kanyang gasolina, ay lalo lamang nadadagdagan ang pagkabalisa ng lalaki sa bawat kilometrong kanyang nilalakbay. Kinakabahan na siya habang naghahanap ng mga gas station na pwede niyang madaanan. Ngunit ang kalsadang kanyang tinatahak ay tila walang katapusan at wala man lang siyang makitang lugar na pinagtitirhan ng mga tao. Lalo pang lumalim ang gabi at lalong dumilim ang kapaligiran. Binabalot na si Watson ng pakiramdam ng walang katiyakan at puno ng pangamba. Hanggang sa, "Hay, sa wakas! Salamat naman sa Diyos!" Bulalas niya habang inuunat ang mga masakit niyang mga binti nang makakita na siya ng isang gas station. Ang gasolinahang ito ay simple lamang, ngunit naririto ang kinikailangan ni Watson. Nandito ang gas para sa kanyang truck at pagkain na rin para sa kumukulo niyang sikmura. Ito rin ang lugar na magsisilbi niyang pahingaan. Habang siya ay kumakain, ang kanyang mata ay nakahagip ng isang kakaibang bagay. May isang nightclub sa tabi ng gasolinahan na may maliwanag na ilaw at malakas na musika. Merong mga kadalagahan ang nasa pintuan na nakasuot ng maliliit at maiiksing mga damit na tila ba iniengganyo ang mga lalaki na pumasok sa kanilang establishmento. Dagdag pa rito, isang grupo ng mga nagsisiyahang driver ng truck ang lumapit sa kanya. Inanyayahan siyang sumama sa kanila. "Oy buddy, tara na. Gusto mong magsaya kasama ang ilang magagandang babae?" Pagmumungkahi nila sa isang palakaibigang tono. Magalang na tumanggi si Watson sa kanila at ipinaliwanag na ang tanging layunin niya lamang ay magpagas at makapagpahinga upang magpatuloy na sa kanyang paglalakbay. Nang sabihin nito ni Watson ay nagtawanan ng grupo ng mga truck driver. Kinutya siya ng mga ito bago tuluyang magtungo sa nightclub. Naiwan ng lalaki na ang sarili niya lamang at nagmumuni-muni. Maya-maya pa, ang nagbabantay sa gas station na yon ay biglang nakipag-usap sa driver na tila ba ay interesado itong malaman ang tungkol sa buhay ni Watson. "Abale, pagkatapos kong magpagas tapos makapagpahinga, babalik na rin ako sa biyahe ko," pagpapaliwanag ni Watson sa kanyang kausap. Ngunit napansin naman ng tagabantay ng stasyon ang pagod ng truck driver kaya naman nagbabala ito sa kanya tungkol sa mga pwede niyang masagupang panganib sa kalsada, lalo na at madilim na ang gabi. "Alam mo, delikado yung plano mo eh.
Madadaan ka kasi sa kalsada diyang napakahaba, tapos yung ibang parte ng kalsada, may hihina pa yung ilaw. Bukod pa doon, ang daming mga lubak dyan. Maaaring hindi mo yun makita kung ganito kadilim yung lugar. Kaya para sa akin lang ha, dito na lang muna matulog. Matulog ka sa loob ng truck mo at hintayin mong mag-umaga. Nag-alinlangan ang driver ng truck sa ideyang ito na magpapalipas siya ng gabi malapit sa nightclub. Alam niya kasing magulo ang ganitong uri ng lugar at kung sakaling sa ganitong lugar siya matutulog, ay siguradong hindi siya makakatulog ng maayos. Dahil si Watson ay isang lalaking puno ng pananampalataya sa Diyos at alam niya kung paano ang pagpapakita ng respeto sa sarili. Kaya naman, ang huling bagay na gusto niyang gawin ay matulog sa gilid ng nightclub na talaga namang napakapangit na tignan. Maya-maya pa, ang nagbabantay sa gasolinahan ay nagmungkahi sa kanya ng isang praktikal na solusyon. Bueno, matulog ka na lang sa iyong truck. Sa pagsikat ng araw, maaari mo nang ipagpatuloy yung paglalakbay ng walang anumang alalahanin. Bukod pa doon, siguradong mas maayos na yung kalagayan mo kinabukasan. At kung ayaw mo naman marinig yung ingay dyan sa nightclub, isara mo na lang yung bintana mo kasi malamig naman dito kapag gabi. Matapos pag-isipan ng payo ng lalaking ito, sumang-ayon si Watson sa kanyang sinabi. Habang ginagasolinahan ang kanyang truck at may hawak na pagkain, naghanda siyang magpalipas ng gabi sa truck. Komportableng humiga dito habang pinapanood niya ang ulan na nagsisimulang bumuhos ng mahina, na lumilikha ng isang mapayapang ritmo na nag-aanyaya sa kanya na matulog. Habang pinipikit ni Watson ang kanyang mga mata at habang naririnig niya ang ingay ng pagpatak ng ulan sa bintana, ay nagdulot ito ng kapayapaang matagal nang hindi nararamdaman ng lalaki. Habang tinatahak ang mundo at naglalakbay siya sa labas, kahit papaano ay nakatagpo siya ng sandali ng katahimikan. Naghihintay ng bukang liwayway upang ipagpatuloy ang kanyang biyahe. Ang ulan, ang mga bituin, ang malayong musika ng nightclub at ang banayad na dugundong ng iba pang mga truck na dumadaan ay nakabuo ng isang perpektong kapaligiran para sa isang gabi ng karapat-dapat na pahinga. Iyon ang naramdaman at naisip niya. Nawala ng ulirat ang lalaki dahil sa pagod. Ang huling bagay na naisip niya ay ang paghahangad ng maginhawang tirahan kasama ang kanyang mag-ina. Ngunit siya ay nakakulong sa kanyang truck na kinikailangan niya ngang tapusin ang kanyang trabaho at maihatid ang mga bagay na inaatas sa kanya. Bandang 3:00 na ng madaling araw, nagising ang driver ng truck sa mga boses ng babae na kumakatok sa pintuan ng kanyang sasakyan. Hoy Pogi, ano na, buong gabi ka na dito ah. Ayaw mo bang sumama sa amin? Tara na! Pag-aaya ng mga babae habang meron itong nang-aakit na tono. Sumagot naman ng naiinis si Watson.
Hindi, umalis na kayo. Maraming salamat na lang. May asawa na ako. Hayaan niyo na lang akong matulog. Determinado siyang manatiling tapat sa kanyang prinsipyo at sa asawang naghihintay sa kanya sa bahay. Gayunpaman, ang mga kadalagahang babae sa club ay patuloy siyang pinipilit. Gusto nilang gumawa ang lalaki ng isang marahas na desisyon. Kaya naman, upang hindi na siya guluhin ng mga ito ay nagpasya siyang ipagpatuloy na ang kanyang paglalakbay kahit na napakadilim pa rin ng lugar at ng daanan na kanyang tinatahak. Pinaandar niya ang truck at nagsimulang magmaneobra pabalik sa kalsada. Ngunit nagulat siya sa isang hindi inaasahang eksena. Nakita niya ang isang madre na lumalabas galing sa nightclub na nagpapaalam pa sa ibang mga babae. "Okay girls, magkita-kita na lang tayo bukas ha," pagpapaalam niya. Ngunit nang makita niyang paalis na ang sasakyan, bigla itong sinundan ng madre at nagmamakaawang sumigaw. "Sir, sir, pakiusap! Pwede mo ba akong pasakayin?" Sigaw ng madre na merong nakasabit na mabigat na bag sa kanyang balikat at hila-hila sa lupa ang iba niyang mga damit. "Sir, pakiusap, pakihinto ang truck." Habang si Watson naman ay nalilito at bunga na rin ang kanyang kuryosidad ay nagpasya siyang huminto bago isipin kung tutulungan niya ba ito o hindi. Ibinaba niya ang kanyang bintana at binati ng magandang gabi ang dalaga. Tinanong kung ano ang gusto nito at laking gulat niya sa naging tugon ng madre. "Pauwi na kasi ako, sir. Mga 40 minutes lang naman yung layo mula dito. Pwede mo ba akong pasakayin muna?" Pagpapaliwanag nito. Ang kanyang boses ay magaan at kalmado. Kahit na ayaw ni Watson na magkaroon ng hindi pagkakaunawaan o masangkot sa sinumang babae sa nightclub, napagtanto niya naman na ang babaeng ito ay may kagalang-galang na itsura. Nakita niya rin na nangangailangan ito ng tulong. Naalala niya rin ang naging pag-uusap nila ng tagabantay ng gasolinahan tungkol sa mga panganib na pwedeng kaharapin sa lugar. Kaya naman naisip niya na napakarami daw nakawan dito sa lugar at delikado talaga dito para sa mga babae. Kung iiwan ko siyang mag-isa, maaari siyang malagay sa panganib. Pag-iisip ng lalaking si Watson. Kaya naman sa huli ay pumayag siyang ihatid ang madre sa kanyang bahay. Sa kalagitnaan ng kanilang paglalakbay, natural na dumaloy ang kanilang pag-uusap na para bang komportable kaagad sila sa isa't isa. Ngunit nakaramdam si Watson ng kakaiba at pakiramdam niya ay may misteryong tinatago ang madre na ito sa likod ng kanyang mga salita. Ayon sa babae, siya ay nasa 22 taong gulang pa lamang. At para naman sa truck driver na si Watson, ay hindi niya mapigilang tanungin ang babae kung bakit siya nagtatrabaho sa ganoong lugar. Akala talaga niya noong una ay isa itong empleyado na nakabihis madre lamang, na para bang isang fetish ito para sa isa niyang kliyente o yung tipong nagbibihis madre lamang para maibigay ang kagustuhan ng kanilang mga kliyente. Ay, Gabi lang ako pumupunta dito. Mabuti na nga lang at hindi naman to nagiging hadlang sa mga ginagawa kong misyon para sa simbahan. Lalo na tuwing umaga lang ako nasa simbahan at kapag gabi, pumupunta ako dito. Pagpapaliwanag ng madre na nagdulot para sobrang magduda ang driver ng truck sa tunay na dahilan ng pagbisita ng madre na ito sa nightclub. So, madre pala talaga siya. At gabi-gabi siyang nagtatrabaho. Pero bakit sa nightclub? Pag-iisip ng lalaking si Watson na para bang pinipigilan niya si Watson na huwag mag-isip ng mas malalim kaysa sa kanilang nagiging pag-uusap. Gayunpaman, habang nag-uusap ang dalawa, isang hindi inaasahang pangyayari ang lubhang nagpabago sa takbo ng gabi. Isang kotse ang bigla na lamang lumabas sa kung saan at bigla itong tumawid sa harapan ng truck. Mabilis na nakapag-isip ang driver ng truck. Agad niyang inikot ang manibela pakaliwa. Ngunit dahil sa kanyang pagmamanobra at napakabilis na pag-iwas, umikot-ikot sa gilid ng kalsada ang truck. Tuluyang nawala ng malay ang lalaki. Maya-maya, habang nahihilo ay sinubukang maunawaan ni Watson kung ano ang nangyari. Siya ay nagising at nakita ang madre sa labas, desperadong sumisigaw ng tulong. Hindi! Noah, tumigil ka! Umalis ka dito! Iwan mo na ako! Ibalik mo yan! Sa sandaling iyon, nabalot ng pagkalito at takot si Watson. Hindi niya alam kung sino ang mga tao sa kotse na naging sanhi ng aksidente o kung ano ang gusto nila sa kanila. Ang tanging alam niya lang ay ang mapayapang gabi na yon ay napalitan ng panganib at hindi inaasahang kaguluhan. Ang driver ng truck, natulala pa rin sa aksidente, ay bumangon at sinubukang bumaba sa kanyang sasakyan. Doon niya napagtanto na may grupo ng mga magnanakaw na ninanakawan ng kanyang kargada. Nang tuluyan na siyang makababa ng sasakyan, dahil nga nakabaliktad ang kanyang truck ay kailangan niyang umakyat sa kabilang pinto. Wala siyang magawa habang pinagmamasdan na halos lahat ng kanyang mga kargada ay kinukuha ng mga kriminal. O Diyos ko, hindi, hindi. Ano nang gagawin ko ngayon? Nagdadalamhati siya. Nakahawak ang dalawa niyang kamay sa kanyang ulo at napaluhod na lamang siya. Habang nararamdaman ang bigat ng responsibilidad at takot na unti-unti nang bumabalot sa kanya. Habang nasa isang liblib at madilim siyang kalsada, iniisip niya kung sino ang pwedeng tumulong sa kanila mula sa desperadong sitwasyong iyon. Sa kabutihang palad para sa kanya, ang madre, na dala na ang kanyang telepono ay tila ba nakakuha ng signal sa kanyang cellphone. Salamat sa isang malapit na antena. Mabilis niyang tinawagan ang kanyang tatay at hindi nga nagtagal ay isang napakamatipunong lalaki ang dumating sa pinangyarihan ng aksidente. Gayunpaman, sa sandaling iyon, si Watson na natamaan ng kanyang ulo sa manabela sa panahon ng pagbangga ay mapapansin ang malaking sugat at dugo nito. Kaya naman maya-maya ay nawalan na naman siya ng malay.
Nang magising siya, natagpuan niya ang kanyang sarili na nasa loob ng isang napakagarang silid, ibang-iba sa lugar na pinangyarihan ng aksidente. Nalilito siya at sobrang hindi makapaniwala. Sinubukan niyang palakasin ang kanyang kalooban. Hanggang sa maya-maya lamang ay pumasok ang madre sa silid. Dinalhan siya ng almusal at malugod siyang binati. "Oh, gising ka na pala," nakangiti nitong sabi. Sinusubukan pa rin naman ni Watson na maunawaan kung nasaan siya kaya naman tinanong niya ito. "Nasaan ako?" Kunot na noong tanong ng lalaki. "Nasa bahay ka namin ng tatay ko. Medyo natamaan ka kasi sa ulo at isang araw kang walang malay. Nagpadala naman na ng mga tauhan yung tatay ko para kunin yung truck mo. Huwag kang mag-alala. Malapit na yung dumating." Paliwanag ng dalaga. Nakaramdam ng panandaliang ginhawa ang driver ng truck. Ngunit hindi nagtagal ay nabalot siya ng pag-alala tungkol sa pagkawala ng kanyang mga kargamento at kung ano na lamang ang mararamdaman ng kanyang asawa. Ano kayang mararamdaman ng misis ko pag nalaman niya kung anong nangyari? Diyos ko, bakit ba hindi ko man lang kayang maging isang mahusay na asawa para sa kanya? Paano ako magiging mabuting ama kung kahit simpleng pagtatrabaho bilang truck driver ay hindi ko magawa? Gulong-gulo na ang isip niya habang nagdadalamhati. Sinubukan naman ng madre na tiyakin sa kanya na ang truck na minamaneho niya ay ibabalik sa susunod na umaga at inimbitahan niya itong mananghalian sa kanyang bahay at doon magpalipas ng isa pang gabi. Isang alok na tinanggap naman ni Watson dahil wala naman siyang magagawa at wala siyang mapupuntahan habang pinoproseso pa rin sa kanyang utak ang kamakailan lamang na aksidente. Gayunpaman, bago lumabas ng silid ang dalaga, nagtanong ang madre na medyo napahiya ang lalaki. "At nga pala, yung tungkol sa nightclub, pwede bang wag mo nang sabihin sa tatay ko yun? Isa kasi yung napaka-konserbatibong tao at hindi niya naiintindihan ang aking trabaho doon." Sumang-ayon naman si Watson sa sinabi ng babae at tiniyak sa kanya na hindi siya magsasabi ng anuman dahil iginagalang niya ang kanyang privacy. Bago tuluyang lumabas ang madre ay nagdagdag pa ito. "At ngayong gabi, gusto kong personal na magpasalamat sa pagtulong mo sa akin, okay?" Aniya, habang iniwan ng lalaki na medyo natataranta at naku-curious kung ano ang ibig sabihin ng kanyang salita. Sa sandaling iyon, walang idea si Watson kung paano magsisimula ang gabi o kung ano ang tunay na pasasalamat na sinasabi ng misteryosong madre na ito. Ang alam niya lang na ang biyahe niyang ito ay naging isa sa pinakakakaiba at magulong pangyayari sa kanyang buhay. Pagkatapos ng isang buong araw ng pag-uusap at pagmumuni-muni sa mansyon ng dalaga, doon lamang tuluyang napagtanto ni Watson ang mga bagay-bagay na tila ba ay nasa iba siyang mundo. Paanong ang isang mayamang babae na tulad ng madre na yun ay magtatrabaho sa isang nightclub?
Anong ibig sabihin nito? Kung mayaman naman sila, eh bakit kailangan niya pang magtrabaho doon? Para kay Watson, walang katuturan ang ginagawa ng madre at hindi niya ito lubusang maintindihan. Maghapon naman silang nagsolo sa bahay dahil umalis ang tatay ng madre at hindi na babalik hanggang mamayang hapon. Inaayos niya kasi ang truck ng lalaki at dinala ito sa kanyang tahanan. Maghapong nag-uusap ang driver ng truck at ang dalagang madre habang kinikwento ng tsoper ang tungkol sa kanyang pamilya, tungkol sa asawa niyang nagbubuntis at kung paano siya naging isang delivery man ng isang truck company. Bahagyang nagsalita ang dalaga tungkol sa kanyang sarili naman na naging dahilan para mas lalong magmukhang misteryoso ito sa mga mata ni Watson. Bukod doon, may mga pagkakataon na marahan niyang ginagamot ang sugat ng lalaki. At dahil nga masyadong malapit ang babae sa kanya na ito pa ang gumagamot sa kanyang sugat, nakaramdam si Watson ng hindi pagkakomportable. Sinusubukan niyang panatilihin ang kanyang pagiging kalmado sa harap ng madre. Kailangan niyang mag-ingat dahil pamilyadong tao na siya. Nang sumapit ng gabi, kasabay nito ang isang tahimik na hapunan, kung saan hindi maiwasang isipin ng lalaki kung ano ang sinabi ng madre noong umagang iyon. Kaya naman isang malaking kuryosidad ang sumalubong sa kanya. Ngunit masyado niyang iginagalang ang privacy ng dalaga. Ayaw niya namang paulanan ng mga tanong ang babae dahil narerespeto niya naman ang iniisip nito. Isa pa, sa susunod na araw ay aalis na rin naman siya at hindi niya na ito makikita pang muli. Kaya naman, ang maraming mga tanong tungkol sa pagkatao ng madre ay gusto nang alisin ng tsuper ng truck sa kanyang isipan. Kaya niya nang ipagpatuloy muli ang kanyang buhay bilang isang normal na lalaki. Kaya pagkatapos ng hapunan, ang lalaki ay nagtungo na sa banyo upang makapag-relax at makaligo dahil kinikailangan niya talaga ng mahimbing na tulog bago muling bumangon at bumiyahe sa kalsada sa madaling araw. Ngunit paglabas niya ng banyo, walang sando at naghahanda na sa pagtulog, hindi inaasahang pumasok ang madre sa silid. Biglang huminto ang lalaki. Sa isang mabilis na iglap na tila ba walang hangganan na para sa tsuper ng truck, tinitigan siya ng dalaga sa kanyang maskulado at talaga namang magandang pangangatawan. Hindi maitatanggi na matipunong lalaki si Watson dahil na rin sa bigat ng kargamentong kinakarga niya araw-araw. At nang muling makabalik sa katinoan ng madre, nagsalita to. Ay, mabuti na lang at hindi ka pa nakakatulog. Paumanhin na pumasok ako ng ganito. Ngunit may gusto kasi akong ipakita sa'yo. Halatang nag-aalangan ito. Si Watson naman ay nagulat at napahiya kaya naman mabilis siyang nagsuot ng kanyang kamisita at sumagot. Ah, wait, wait, sige. Ano ba yun? Lumapit ito sa kanya. Tinignan siya ng seryoso at sinabing, Oras na para magpasalamat ako sa iyo para sa kahapon. Sumama ka sa akin. Naintriga at medyo balisa, pero sinundan pa rin ni Watson ang madre. Walang kahit isang sandali sa daan na hindi niya naisip ang ilang mga nakakaligalig na bagay na pwedeng mangyari. O Panginoong Diyos, wika niya sa kanyang isipan dahil wala na siyang magawa sa mga nangyari. Masasaktan man ng madre, ngunit handa nang tumanggi ang tsuper sa anumang iaalok nito sa kanya dahil isa siyang magalang na lalaki na may asawa at pamilya na. Hanggang sa dinala na nga siya nito sa isang malaking bodega sa kanilang property. Sinabi ng madre na ito ang bodega ng kanyang pamilya. May gusto ba siyang ipakita sa akin sa ganitong oras ng gabi? Gulong-gulo ang isip ng tsuper ng truck. Sa bawat hakbang niya, iniisip niya kung paano tatanggihan ang anumang uri ng pabuya at kung paano tatanggihan ng maayos ng hindi nasasaktan ang damdamin ng madre na hindi naman maitatangging naging napakabait sa kanya na tinanggap siya sa kanyang tirahan. Nandito na tayo. Sana magustuhan mo. Nakangiting wika ng dalaga at binuksan ang pinto ng shed. Hindi makapaniwala si Watson sa kanyang nakita. Nataranta siya ng ilang segundo bago siya natauhan. Ang sorpresang ito ay talaga namang napakalaki. Sa loob ng shed ay ang kanyang truck. Maayos na ito. Nakabukas ang likod at puno ng mga produkto ng gatas. Ano? Anong ibig sabihin nito? Hindi makapaniwalang sabi ng lalaki. Maya-maya lang may lumapit sa kanila na lalaki. Siya isang matikas na lalaki na may nakakaintimidang itsura, ngunit mababakas mo rin ang kanyang kabaitan. Oh, Watson, kumusta ka? Pasensya ka na at hindi pa kami formal na nagpapakilala. Ako pala si Joseph Winter. Saad ng lalaki habang inilahad ang kanyang kamay. Agad na nakilala ni Watson ang pangalang ito. Ang Winter kasi ay isang kilalang pangalan at apelyido sa industriya ng paggawaan ng gatas o dairy na kasing kahulugan ng tagumpay at kayamanan. Naguguluhan siya. Paano siyang nakatayo roon? Kaharap si Joseph Winter. At ano ang koneksyon nito sa madre? Joseph Winter, alam ko po ang iyong pangalan. Isa ka sa pinakamalaking negosyante dito sa bansa. Aniya, pilit ring umaayon sa sitwasyon. Ngumiti naman si Joseph at tumango. Oo. Totoo naman yan. Alam mo kasi kagabi, binigyan mo ng isang malaking pabor ang anak ko. Labis kaming nag-aalala talaga sa kanya. Napatingin si Watson sa madre na nagtataka.
Ang iyong anak na babae? Siya yung madre? Tumango naman ito at sinabing, Oo, tatay ko si Joseph. At may utang na loob ako sa iyo, Watson. Kaya naman, pinunan namin ang iyong truck ng aming mga produkto. Ito lang ang naisip kong paraan para naman kahit papaano ay masuklian ko ang iyong ginawang kabaitan. Hindi naman agad nakaimik ang lalaki. Nakalimutan na niya ang mga kalokohang bagay na naisip niyang gusto nitong gawin. Ang buong akala niya kasi ay aakitin siya ng madre na gawin ang mga bagay na hindi naman nararapat. Ang lalaki ay tumayo sa harap ng milyonaryong si Joseph Winter at sa harap ng kanyang anak na babae, ang madre na tinulungan niya. Dito ay nabunyag ang revelasyon na hindi pala nagtatrabaho sa nightclub ang madre, ngunit gumagawa ito ng mga voluntaryong trabaho upang tulungan ang mga kababaihan doon. Nagdadala ito ng mga supply sa establishmento at nagtuturo sa kanila tungkol sa mga aral sa Biblia. Nang malaman ito ni Watson, ay sobrang guminhawa ang kanyang kalooban at nasorpresa din siya sa parehang pagkakataon. Alam mo, sa totoo naman yan. Hinahayaan ko naman na gawin ng anak kong babae yung mga misyon niya sa araw. Tama ba, Helen? Wika ni Joseph habang nakatingin sa madre niyang anak. Akala mo ba hindi ko alam na nagpupunta ka doon tuwing gabi? Ngiting wika ni Joseph. Bumalik naman ang atensyon niya sa tsuper ng truck. Alam mo kasi tong anak kong si Helen, katulad na katulad talaga siyang nanay niya. Dagdag pa ng businessman. Nabalitaan ko na ninakaw daw ang mga kargada mo. At siguradong malaking dagok yon para sa'yo. Kaya gusto kitang alokin ng trabaho bilang official delivery man dito sa kumpanya. Ano sa tingin mo? Nang sabihin ito ni Joseph, pakiramdam ni Watson ay nasa isa siyang panaginip at ang alok na iyon ay talaga namang hindi makatotohanan. Noon pa man ay gusto niya na ang pagkakataong makapagtrabaho sa Winters Dairy Company na kumpanya ni Ginoong Joseph, na kilala sa mataas na pamantayan at mahusay na pagtrato sa mga empleyado. At ngayon nga, kung magiging opisyal siyang tsuper ng truck ay nangangahulugan na magkakaroon siya ng isang kontrata na talaga namang makakatulong ng malaki sa kanya at binubuo nilang pamilya. Malaki kasi ang matatanggap niyang sweldo na talaga namang hindi niya matatanggihan. Tinatanggap ko po, Mr. Winter. Malaki po, malaki po ang matutulong nito sa akin at sa aking pamilya. Sagot niya na may halong iba't ibang emosyon ng kanyang boses. Kinaumagahan, umalis si Watson patungo sa kanyang tahanan. Puno ng pagpapasalamat at pag-asa ang kanyang puso. Hindi siya makapaniwala sa kung paanong bumaliktad ang pangyayari. Ang isang simpleng biyahe kasama ang isang madre sa kalsada ay ganap na nakapagpabago ng kanyang buhay.
Matapos gawin ang trabaho at maihatid ang lahat ng kargamento, pagdating niya sa bahay ay sinalubong siya ng kanyang asawa ng isang mainit at mahigpit na yakap. Sinabi niya sa kanya ang lahat ng nangyari, mula sa pagnanakaw hanggang sa pakikipagpulong niya kay Joseph Winter at sa alok na trabaho nito. Ang babae naman ay naiyak sa tuwa. Nabuhayan ng loob na ligtas na ang kanyang asawa at ang kanyang mga pinansyal na alalahanin ay matatapos na. Sa mga sumunod na buwan, itinatag ni Watson ang kanyang sarili bilang isa sa pinakamaaasahang driver ng Winter Dairy Company. Lumaki ang kanyang pamilya sa pagdating ng kanilang sanggol at mas naging ligtas at masaya sila. Hindi rin naman malilimutan ng tsuper ang gabing nagpasya siyang tulungan ang isang estranghero sa kalsada at kung paanong binago ng aksidenteng iyon ang kanyang buhay magpakailanman sa positibong pamamaraan. Kaya naman kung nagustuhan mo ang storya natin ngayon ay huwag mo naman kalimutang mag-like. Pindutin mo na rin ang subscribe button para makagawa pa tayo ng ganito kagagandang mga istorya sa susunod pang mga araw.